Lugadan ang twenty-seven anyos na lalaki makalihis na saksakon kan sadiri pa man mismong ama sa Barangay San Jose Viga, Catanduanes. Ugto kan nakaaging Martes kan mangyari ang insidente na unong sana man subuot sa pagkaon. Basado sa investigasyon, uminabot ang nakainom na sospek asin kinumpronta ang biktima huli sa pagkaon subuot kaini kan pagkaon sa saindang harong na nauli man sana sa diskusyon. Makalihis na magkasimbagan, huminali na ang sospek alagad sa pagbalik kaini, duman na kaini sinaksak sa tikab ang biktima. Tulos man na naidalagan ang biktima kan tugang kaini sa Viga District Hospital na ngunyan ang nagpaparahay pa. Nasa kustodiya na kan Viga Municipal Police Station ang suspect na boluntaryo man sanang nagsuko kaiba ang ginamit kaining kitchen knife na nasa onse pulgada.
Bali po ang Viga M P S po, sir, uh, nagpapaalala po sa mga di makaiwas sa pag-inom na um, wala pong rewind ang buhay. Ang maling aksyon na nagawa natin ay maaari nating pagsisihan, pero yung damage po ay hindi na natin kayang ibalik. Kaya manatili po sanang kalmado sa lahat ng oras.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.